Alam naman natin, 'di ba, kung gaano kasarap sa pakiramdam ng babae at ng lalaki yung nagkakainan kayong dalawa. So, parte na po yan ng ano, ng uh, jugjug life ninyo bilang magpartner. Normal na normal po yan, walang mali siya. Pero may mga babae na hindi talaga nagpapakain at may mga lalaki na hindi kumakain ito kasi ewan ko sa kanila, siguro nandidiri sila or what. Pero may mga lalaki talaga na gustong-gusto talaga nilang gawin ito sa kanilang jowa or sa kanilang asawa kasi alam nila kung ano yung naidudulot nito sa babae. Of course, talagang na nasasatisfy yung babae talaga. And alam naman natin, aminin man natin o hindi, minsan talaga yung nagiging dahilan ng babae or kahit lalaki kung bakit pa uh, naghahanap ng iba ay dahil uh, nabibiti na sila doon sa mga jowa nila, sa asawa nila. So, yung ano na lang yan, yung ginagawa ng lalaki or ng babae dyan, parang hinahanap nila sa ibang uh, tao yung gusto sana nila na gawin din sa kanila ng kanilang jowa, pero hindi nila ginagawa yon. Kaya nahanap nila sa iba. So, hindi natin sila mabiblame. Kaya nga sinasabi na importante talaga sa isang relasyon yung jugjug.